Ay, nakamotor ka rin.
Atitin.
Ala. Sige po. <laughs> Ito ang uh, nagbigay sa akin ng pamimigay na naman uli na mga kumot sa ating mga kababayan na nangangailangan. Di pa rin nag-iiba ang kalsada, ganun pa rin, maputik pa rin. Maputik na madulas. Ayan na, maputik na madulas. Uh, uh, <laughs> uh. Kaya pa rin. Madulas na maputik. Uh. Laban na naman. <laughs> Uh. Kaya. <laughs> Oh, ito, hindi na ma di na di na maano, di na maputik dito. Tinambakan. Oh, may sasakyan na nakakadaan. Ay, ah. Oo. Ito. Okay, ang daming bata dito ngayon. Okay, nandito na ako sa area. Tingnan mo, nakabahay na sila. Nakatayo na sila ng bahay dito.
Bigas.
Good decision ni Kuya. Kasi bihira ito maabot.
<laughs>
Kuya Butsoy.
Hi. Hi. God bless.
Huwag ka muna balik bukas ah.
God bless.
Maga.
Bukas.
Wala ako to.
Muping aga.
Kasi yung ano, yung yero bukas.
God bless. Hello. Kumusta kayo? Kumusta mga bata?
Ito, naka-survive.
Ha?
Mga survivor.
<laughs> Nung nakaraan ko pagpunta dito, wala ka.
Oo, oh, yun nila. Eh, doon ako sa ano.
Hey, God bless. God bless.
Kaya, wala kasi rin mga anak ko eh. Kaya ako lang muna naglakad ng mga ano,
Bless
<laughs>
alanganin.
Bless ka, be.
Ha?
Ah, bless ka, bless. God bless. Ang galing kumawak ka. <laughs>
Ay, ko na mawak. Ha? Kumado ka nini, tara ka mo, damo ka mo.
Hey, ako na, pirmi.
Ako na.
Oo, naghatag kami ditohan. Yun. Uy. Oh, putik pa rin, putik pa rin. Ayan na naman ang putik. Pero maganda. Matigas ang ilalim. Ayan, kaya. Di na, di na tulad ng mga nakaraang araw na mahirap. Ngayon kayang-kaya na. Dito, pwede rin ako dito dumaan. Saan ba yun? Dito na lang. Kaya nga eh. <laughs> Diyan may daan dyan, di ba? Oo, dito na lang. Kaya yan. <laughs> Op, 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 op. <laughs> Padaan. Thank you.
Muna yung baby ko.
Ito, mga kumot na to.
Lilipat na kayo, kuya?
Ha?
Lilipat na kayo?
Lilipat na ako dito eh. Mabut maganda dito, binabaha. <laughs> Joke lang.
Wala, kay kuya.
Joke lang.
May buhat ka kasi
Gagarinig.
Sige, pasok ka dyan sa sako, sige.
Ito mga kumot na talaga to, yun ang request eh. Kumot daw eh.
Oy, babalan. Balik kuya, wala.
Kuya, kayo na bahala.
May banig, may ano dito na banig na ito unan, mga unan.
Banig akin, kuya. Ay, unan.
Unan.
Unan. Mga single ma'am. Balik-balik. Unan.
Unan, ma.
Banig na lang. Banig na lang.
Yung mga single mom dyan, banik-banik na lang.
Ay, ayun, tuwalya.
Oh, may mga tuwalya dito.
Puntok lang, kuya, puntok.
Ay, Tigi isa ano daw, tigi isa daw.
Hi guys, welcome to my vlog. Kasi marami ka pagbanig eh.
Bawal family.
May comforter po ba? Charot nila.
Ay, magdamit ka, Cho.
Baka may bigas.
Hindi kaya nalistan ko na sa yero.
Wala, Je.
Pili ka muna unan dito.
Unan. Ayan na, ibigyan mo ako unan.
Ako na ako na magbibigay.
Ako isa! Ay, kahit sa amin na lang sila.
Isa-isa lang.
Kayo mga bata, mga pang ano yan.
Wala, bigas di ko kaya eh. Di ko kaya magdala. Masyado mabigat na. Hello, buntis. Kumusta? Kumusta?
Michael, kuha ka una natin.
Alis dyan, dun nga kayo. Kuya Mike, ay Michael, ako isa. Akin na. Wala na.
Ilayo.
May bituka.
Gago sa Dari, may bituka.
Ay, may bituka na. Sayang. Ito, ito mga pambata. Sino magdidistribute ng bata?
Ako na lang.
Ikaw, ikaw mas bata eh. Bibigyan ko.
Kumot.
Ito may banig oh.
Kuya, banig. Kuya, kuya, dito kuya. Kuya, ako walang banig. Ito daw kuya. Kuya, kumot. Kuya, wala akong banig.
Ito may banig. Ito, dalawang banig to.
Ako kuya, walang banig.
Sige, bigyan mo banig.
Ayan, may kumot din yung isa. Okay. Ano? Umpisa na tayo. Umpisa na. Hindi, pila na lang kayo para mas maganda. Para naman tayo gaagawan. <laughs> Hoy, ano na tayo ng ano, konti. Sige na.
Pila yung mga nanay.
Sige na. Doon kayo sa dulo.
Oh. Shout out sa mga tropa oh.
Pambata yan.
Wala, dito na kayo.
Two James Party List.
Dapat mamaya na yan. Ay, yung ano yung mga pambata mamaya na lang.
G-Shock Clothing.
Oy, singit ka. Ay, dito ako kanina eh.
Basahan Clothing.
Mag-ano na lang kayo pag hindi nyo maano yung
Oo, oh, may dilata yung kay mama.
Uy, singit ka. Bawal singit. Baka maubos.
Maubusan pa ba kayo? Kakayo lang dito. Ilan na kayo dito? Oh. Kayang-kaya yan.
Sako na lang daw po sa kanya.
Ito na lang sa kanya.
Ha?
Sabi niya. Ay, tuwalya, tuwalya.
Sino na? Sino na? Sabi ko pila kasi di ko alam.
Ayun na! Yung pangalawa.
Ayan, tuwalya din yung una, oh.
Mga tuwalya din. Tuwalya din yan. Ay, nahulog, nahulog. Nahulog, nahulog.
Yun sa'yo, mami, kumot.
Wala.
May damit.
Mangingi ka ng kumot.
Ito may tuwalya, oh, may tuwalya.
Yun.
Ano ba sa dalawa, dalawa, dalawa na? Dali lang.
Bawal na, okay na yan.
Ayaw mo niyan, may San Marino.
Ayan, Michael.
May dilata yan.
Ayan, may kumot.
Ito, may tuwalya.
Ito, may Ay lang may kumot.
Ah, ito, dalawang kumot oh.
Kuya!
Sino ba? Ano ba yan?
Ay, kayo magulo dyan. Mga bata.
Sige mamaya pag ano, dubli-dubli o ano. Sino ba? Tag dubli-dubli.
Kuya, kuya.
May meron.
Hindi, mayroon na lahat.
Kuya, yung may baby, kuya. Yung may baby. May pinsan. Yung may baby.
Ah. Uh,
Kunin mo yan sa ako, Nyor, kaya ilagay natin doon yung mga ano. Yung mga, alis dyan, Jomer.
Dito na.
ay, meron pa pala.
Kunin ko itong mga sako.
Bakit dilata?
Ilagyan natin itong sako.
Pila, pila!
Yung may tuwalya sana, kumot. Sa may tuwalya yan? Wala.
Ito, ma ano, pam pambabae.
Tuwalya.
Doble, doble.
Ah, meron pa ba? <laughs>
Okay na to, isa.
Isa lang sa'yo?
Mahingi ka sako?
Ba't sa kanila doble?
Oo nga, si Joanna nakadoble na.
Wala pa.
Nakadoble na.
Pila tayo dito. Wala pa nga.
Alis kasi kay mga bata yan kung...
Nak, dito ka na. Rhea, dito ka.
Kaya walang banig.
<laughs> Nandun na kay ano.
Doon nga ni Jenny, tag-isa kayo.
Wala na, ayun na nga yun.
Yung banig.
Rhea!
Ito mga pantalon to.
Rhea, dito ka.
May tuwalya, may ano.
Ayan, may kum... Ay, tuwalya ko yan, eh.
Tuwalya.
Ano yung banig?
Kuya, baka may tuwalya.
Ay, pila ako ha. Nakapila ako.
Ay, dalawa ka na!
Tuwalya.
Dalawa ka na eh.
Tuwalya.
Nakapila ako ha.
Ay,
Kapila.
Pila, tuwalya.
yan. Sila nakadalawa.
Tuwalya.
Ikaw dalawa na rin ah.
Akin, wala pa.
Isa pa lang po yun.
Isa. Ayun, akin ko.
Tuwalya.
Akin to isa.
<laughs> Kita-kita mo ah.
Tuwalya.
<laughs> Kita-kita mo.
Tuwalya, kuya.
<laughs>
May kumot.
Ay, dalawa kami!
Tuwalya, kuya. Ay, tuwalya lang, kuya.
Magpalitan na lang kayo pagkuhan ha.
Ay, Gigi, palit tayo!
Ay, wag kaya kumot.
Wala, nanay ko.
Oo, oo, oo. Kapila ako ha.
Tuwalya oh, tuwalya oh.
Kapila ako ha.
Kanino yan tuwalya, ano, dilata, kanino yan galing?
Ay, Inday.
Ay, dilata. Akin ang dilata kung ayaw nyo.
Oh, ito, kumot na naman, ano.
Atray.
Ah, dali na, isa dali. <laughs>
Kuya, kuya, kuya.
Si nanay na. Nanay mo naman yan eh. Okay.
Salamat.
Ayan, vlog, nakaubos na rin.
<laughs>
Okay, mga bata naman.
Bata, pagkain, pagkain.
Oo, oo, oo. Ikaw di ba nanganguna?
Bata.
Taas ang dungis mo eh.
Ako muna hawak. Pila ka.
Tumana dulo, magingay!
Dali. Pumila ka.
Mga bata, bati, bata kayo?
Ay,
Mga bata. Una ka, una ka, una ka. Una ka agad, una.
Na, nasaan na yung mga bata ko?
Una na, una.
<laughs> Ayun, ayun.
Aba, una ka dito, una ka.
<laughs>
Una pila. Una ka, una pila. Una ka di ba lagi?
Bat.
Hey guys. Apa, sige, bibigyan na lang kita, bibigyan na lang kita.
Una ka lagi sa pila. Sa unang pila ka lagi. Yan na, pila na dyan.
hoy, bawal singit.
Bawal singit lagi.
Bogan lang. Pumila ka doon. Ba't ayaw mo pumila?
Kaya dyan na yan. Iyak yan.
Kasya ba?
Rian! Rian, dali. May biskuit.
Lagi na una yan.
Ang dungis natin ah. <laughs> <laughs> Nagana sa
Nagana sa tubig ngayon dito eh.
Rian!
tubig. Yan, mga bata.
Biscuit!
Ano?
Welcome.
Dito ka. Ano walang laman? Meron, nakasingit nga po sa loob eh.
Bilisan mo, ganyan na naman siya.
Welcome.
Kailangan pa sipain.
Wala ka dyan.
Akin ang huli, ha? Akin ang huli.
Mukhang tanga ignorante ka.
Akin ang huli, ha?
Bakit, Day?
Ay, oh, sandali, ito muna, ito muna.
Tatay Pai?
Oh, da, okay lang yan.
Kaming bata, kuya.
Mukhang baby.
Nasaan ba si tatay?
Ilan na? Lahat na?
Ito po, kami kuya, mukhang bata.
Wala ka pa?
Oh, pila, isip bata.
Meron na yan. Kawawa naman.
Ah, si Patrick, isang balon. <laughs> Ano yan?
Oh, pila, bata din ako, kuya.
Ubos na!
Ay, nanay! Nanay.
<laughs> Sino pa?
Yan, tignan mo.
Okay.
Sakto na.
Thank you, thank you.
Welcome.
Si Daryl.
Salamat.
Welcome.
Ba't hindi ito naman si...